Mapagpalang araw, kaibigan. Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Ano po? May kwento po ako about me. Ano? Tungkol sa akin. Mag magtataka po ba kayo? <clears throat> Maglilimang taon na po sa Agosto na ako po ay nakaranas ng stroke. Ito po, ang record ko sa ospital, Ospital ng Maynila. Ano po? Stroke. Nakalagay po dito ay uh, the diagnosis, Stroke N O S. Diagnosis, Stroke N O S. Nangyari po itong ano na ito, kuha ito, petsa September thirteen, twenty nineteen. Kung bibilangin natin, twenty nineteen ha, twenty twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three. O, nagkonsulta po ako sa kanila twenty nineteen. No? Yan. Pero ahead pa rito nung mangyari yung stroke ko, August. Kanya lang, alam niyo naman po sa government hospital, tsatsaga ka lang, pipila ka. So, Na-schedule po ako dito. So, nung twenty nineteen, doon po nangyari yung konsulta ko sa kanila. Kasi po dito merong available na yung ma- ma-examine ako sa ospital ng Maynila Medical Center, Department of Internal Medicine. Ano po? Ayan. Ibig sabihin, ang sabi ko po sa doktor doon eh, nung ini-interview ko ng doktor, yung kanilang urology, urologist, yung pinaka-head. Kasi po marami mga bagong doktor doon o doktor doon na new, neuro, neuro. Bago kanila pauwiin, dadaan ka doon sa head nila, yung pinakamatahas. <clears throat> Nakalimutan ko lang po pangalan ng doktor na yun, ano? Nung nag-uusap kami, sabi ko sa kanya, sa tingin mo ba, doktor, na-stroke ako? Eh kasi po nagkakausap kami ng parang wala lang. Kaya ko po, <clears throat> kaya po ako nagpa-doktor naman, napansin ko po yung sulat kamay ko. Parang hindi ko na po makontrol. At saka yung dila ko, naninikit, sticky. Kaya sabi ko, magpatingin kaya ako sa doktor. After ng ano po yan, after ng aking birthday eh. Kasi August ako eh. Hindi ko alam after ng birthday or before ng birthday ko. Nagpatingin po muna ako sa ibang doktor sa ospital, yung to, to, ospital ng Tondo, sa Gat Andres. Yung problema po sa Gat Andres, isa lang yung neuro nila, ang tagal pa. Isipin niyo po, August ako, nandun, nung tinignan po yung record, yung doktor ng neuro, ang schedule ko is November. Oh, August, September, October, November. Bago ako, bago ako matignan, tatlong buwan pa. Sabi ng doktor sa akin, sa Gat Andres, dito po sa Manila, Tondo.
Maghanap ka ng ibang doktor. Doon ka na lang. Kaya dito ko po napuntahan, Ospital ng Maynila. Nagkataon po, na-schedule po ako dyan. Ayan, nakaraos po. So, naging findings, stroke, N O S. Di ko po alam kung ano yung N O S. N O S. Ngayon, nung nag-uusap kami ng doktor, sabi niya na-stroke ka. Batay daw po sa aking paliwanag. Yung pangit ang sulat, parang hindi mo makontrol. At totoo din hanggang ngayon. Pag sumusulat ako sa simula, maganda sa... Habang tumatagal, pumapangit na. Pero yung dila ko po, kahit papaano po, kasi, ah, anong tawag dito? Biyaya ng Diyos. Sabi ng doktor, mag-maintenance ka. Maintenance. Sa umaga, tanghali, gabi. Ah, losartan sa umaga, aspirin sa tanghali, atorvastatin sa gabi. Tag-isa-isa lang naman po yan eh. Ngayon, sa aking pagpapagamot, eh nagpandemya. <laughs> Pandemic. Naalala ko po yung isang doktor na nagsabi nung araw, sa center na lang kayo magpatingin kasi binagsak naman ng D O H ang mga gamot sa center. Kaya ginawa ko sa center. Kanya lang, dahil pandemic, wala po eh, sarado talaga. Kaya nagdidepende po ako sa gamot. Wala eh. Kaya napakahirap ang kalagayan. Kung inyong naalala nung pandemic, talagang mahirap ang lumabas ng bahay. Eh bakit? Pag tinamaan ka, yung kasama mong tao sa bahay, maaaring maapektuhan din sila. Para tayong mga, ano ba, tawag, <laughs> para tayo nakabilanggo sa ating sariling tahanan. Pag lumabas ka, pagagalitan ka. Kasi magagalit sa iyo yung kasambahay mo. Kasi takot din silang mahawa kung matatamaan ka sa labas. Alam nyo naman po yung COVID nineteen, nakakamatay. Halos sa buong mundo po. Araw-araw, libo-libo, milyon ang namatay.
sa kagagawan ng COVID nineteen. Malupit. Huwag mo sabihin doktor ka. Maraming doktor namatay. Maraming mga hospital staff ang namatay dahil sa COVID nineteen. Kaya dito po, ayan, sa September, susundin natin to, uh, twenty nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, four years na akong stroke patient. Alam niyo po ba, sa aking panonood sa YouTube, natutunan ko po yung garlic water with calamansi. Yung aspirin, pinahinto na po ng doktor sa center. Kasi nung nag-resume na yung center, doon na po ako nagpatuloy nagpagamot. Kasi po sa hospital, napakaigpit pa. Kahit sa center, maigpit. Pero ganun pa man, nagkakausap kayo ng doktor, malayo, kailangan para ka sumisigaw. Hindi makalapit yung doktor. Yung center, nakasara at may mga plastic. Butas lang na maliit na ganyan. Kesa sa hindi kanila ma- ma-entertain. No medyo mupa-upa ng konti-konti yung COVID. So, pinahinto niya yung aspirin. Yun po pala para yung dugo. Kasi po, yung palang aspirin, pampalabnaw ng dugo. Kaya sabi niya, hinto mo na. So, tuloy-tuloy yung dalawa, losartan sa umaga at atorvastatin sa gabi. Sa ngayon, pagsusulat ako, medyo ano pa rin po. Hindi ko na rin makontrol. Sa pagsasalita ko, medyo kumisan sumasablay. Ano? Pero, lagi ko pong ipinagdadasal sa Diyos. Yan ang lagi kong ginagawa. Prayer. Naniniwala ako sa power ng panalangin. Ano po?
Ako po, lagi kong pinagpipray saan man ako pumunta. Lagi kong ipinagdarasal na ingatan ako ng Diyos. Kasi po stroke patient ako eh. Sabi ng ospital ng Maynila nung araw, doon sa S W A, kung tawagin. Ano po? <laughs> Sabi sa akin, tatay, wala pa ba kayong kasama? Sabi ko, wala naman. Pero sa bahay pa lang, nagdadasal ako pag pupunta ako ng ospital. Sabi ng taga S W A o yung ospital ng Maynila, dapat meron kayong kasama. Eh bakit naman kako? Baka po merong mangyari sa inyo sa labas, matumba kayo. Kailangan nyo ng alalay. Ako naniniwala ako sa Diyos eh. Kapag ang sarili mo, ipinasa Diyos mo, yung gusto mo, ibibigay ng Diyos. Ano? Pero kung babasahin, ito po, Poimen, ang Biblia ng mga pastor. Ano po? <laughs> Basahin po natin, ano? <laughs> Dito po sa, napin lang natin, ha. Meron po nakalagay kasi dito, ano? Ito po, ano? Tingnan ko lang, ano? Sandali po, ano, hinahanap natin. Kasi meron nakalagay dito. Ang ganda eh. Tingnan na natin sa index para madali ko na siyang kapain. Ano po?
Talagang ganun po, ano? six eighty-seven. Sandali po, ano? Ang nakalagay po doon ay ito po, ano? Kawikahan tres singko. Kay Yahweh ka magtiwala, buong puso't lubusan, at huwag kang manangan sa sariling karunungan. Sais. Sa lahat ng iyong gawain, siya nga'y alalahanin upang ika'y patnubayan sa iyong mga tatahakin. Yon. Kaya bawat may lakad po ako, kahit saan ako pumunta, kaya kapag wala, wala akong kasama, ito po ang kasama ko, yung turo ng Diyos. Maliwanag, ano po? Kay Yahweh ka magtiwala, buong puso at lubusan, at huwag kang manangan sa sariling karunungan. Sa Diyos ko po lahat itinatagubilin kung ako man ay lalakad, kung saan man ako pumunta. Kasi naniniwala ako. Yung gusto ko, ibibigay ng Diyos. Kasi hiniling ko eh. Bago ko aalis, ihilingin ko sa Diyos na gabayan ako sa daan, kung saan man ako pumunta. Kasi nga po, sa kalagayan ko, stroke patient ako. Oh.
Kaya gano'n na lang ang pagtitiwala ko sa Diyos. Biyaya naman ng Diyos hanggang ngayon. Ito po, oh. Ano po tayo ngayon? March twenty twenty-four. Itong video kong ito. Oh. Ano po? <laughs> Yan po yung biyaya ng Diyos. Oh. Nakakapag-exercise pa ako. Oh. Kaya nyo ba ito? Oh. Oh, dito naman. Oh. Shadow boxing. <laughs> Una, Diyos muna. Anong sabi ni Apostol Pablo naman? Colosas tres disisiete. At anuman ang inyong gagawin o sasabihin, gawin ninyong lahat sa pangalan ng Panginoong Yesus at sa pamamagitan niya ay magpasalamat kayo sa Diyos Ama. Oh. Ano man ang gagawin mo? Ipapasa Diyos mo at hindi ka niya pababayaan. Amen. Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Sana po meron kayong natutunan sa aking munting video. I-share nyo lang, kaibigan. I-share ng i-share sa inyong mga kaibigan. Lalo na yung may kapansanan. God bless us all. Hanggang dito na lamang po.